Good morning, mga Mars. Magluto tayo ng ano, agahan natin ano, bago tayo pumasok. Ito, nagpiprito ako ng talong. Pinagprituhan ko kasi ito ng ano, ng galunggong kagabi. Kaya pwede pa naman yan. Prito tayo ng talong ano. Eto mga Mars, nakapagprito na tayo ng talong at tingnan nyo naman yung ano natin. Piprito tayo ng, alam niyo yan, yung bagoong. Yan. Sausawan. Tapos yan.
Wait, kaka, iba ba yung luto mo sa talong?
Tapos yan mga Mars, samahan natin ng bagoong rice. Yan. Bagoong rice kako kasi dito na ako nagsangag dito sa pinag-anuhan ko ng bagoong. O yan, di ba mga Mars? Kita nyo ba? Bagoong rice. Masarap to. Masarap to mga Mars. Ayan na, kain na tayo mga Mars. Sinangag, tas talong, tas yung ginisang bagoong. O, ayan lang ang ulam natin mga Mars ngayong umaga. Tsaka kape, oh, nagkape na kami. Okay. Kain na na! Kain tayo mga Mars, yan. Tapos na kumain yung isa, ako kakain pa lang. Oh. Kain tayo mga Mars. Regan! Ito, halika oh. Aisel, kumain ka sa bahay ninyo, Aisel ah.
Hindi ako kumain.
Bakit?
Kumain na kami.
Anong inulam niyo, anak? Be, halika oh, isa pa. Subo, kailangan subuan.
Nagpipicture ba kayo?
Mm.